Nasa linya na natin si Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon, siya po ang chairperson ng House Committee on Public Accounts.
Oo, andiyan na. Mm.
Congressman, magandang umaga. Si Joel Siweng po ito.
Magandang umaga po.
Ay, magandang umaga po. Maraming salamat sa pag-imbita.
Mhm.
Salamat din po sa pagtanggap sa aming imbitasyon. Ano po ang sapantaha ng inyong komite doon po sa recent development dito po sa issue ng flood control, yung pong tangkang panunuhol kay Congressman Leviste, Congressman?
Mhm.
Well, grabe ho talaga yung nangyari doon, no? Eh, nasa gitna na ho tayo ng sobrang kontrobersiya, pero nagtangka pa talaga yung district engineer. I think caught red-handed ho talaga, in-entrap eh.
Hmm.
Yung pong district engineer para subukan ho talagang suhulan si Congressman Leviste. So, antabayanan ho natin maging yung developments po dito. Pero ang sinabi na ho natin kahapon, pwede ho maging bahagi po yan nito pong gaganapin pong House Infrastructure Committee hearings, no, para malaman din ho natin yung nasa likod. Kasi particularly, nag-ikot ho si Congressman Leviste, no, kahapon dun sa ilang mga proyekto po. May mga nakita siya, no, parang imbis na 15 meters daw, parang 5 meters lang daw ho yung haba nung pong sheet pile, no.
Mm.
So, pwede ho mapag-usapan lahat pong mga yan, kung kamusta ba talaga yung implementation po ng mga infra project sa kanya pong distrito.
Mm.
Kasi bago, para malinaw, bago ho nga kongresista si Congressman Leviste.
Opo.
So may
Yes. Oo.
Neophyte nga po siya, eh, di ba?
pinalitan po siyang kongresista na matagal ho nga nakaupo dyan.
Okay.
So yung mga proyektong ito ay nangyari nang wala pa siya sa posisyon.
Wala pa. Oh.
Oo, na-carry over lang habang sa posisyon na nitong si termino nitong si Congressman Leviste.
Ito lang, Weng, initial information kasi, ang sinasabi ni Congressman Leviste, the reason na siya ay tinangkang suhulan, eh dahil yung kanyang kagustuhan, yung kagustuhan niya na pasilip, paimbestiga, no?
Mm. Ipahinto. Yes, correct.
Yung mga flood control projects na yan.
Mm. Mm.
Siya'y isa lang sa mga humihiling na ito'y imbestigahan.
Mm.
Pero tinangka siyang suhulan.
Oo.
Ang tanong ko lang, Congressman Ridon, meron na ba nag-alok sa inyo? Meron na ho bang lumapit po sa inyo na, oo, sa ibang kongresista rin na lumapit para tangkaing ipahinto itong investigasyon gagawin po ninyo dyan?
Or any information na sa ibang kongresista din. Mm.
Wala ho. Siguro takot lang nila na tawagan ako. Wala akong tumatawag dito.
Mhm.
Wala pa.
Kasi talagang
Pero wala po kayo information doon sa mga kasama po ninyo na meron nag-alok sa kanila.
wala ho. Wala hong makakapigil. Sa totoo lang ho, walang makakapigil sa investigasyon ho na ito.
Mhm.
Kasangkasan na ho ito eh.
Mhm.
At kahit anong tawag, kung sinong tatawag, eh wala hong mangyayari doon.
Okay.
Dahil tuloy na tuloy po, gusto natin malaman yung dulo nito pong nangyaring problema sa flood control, yung ghost projects, yung pong substandard projects. At ano yung pwede ho nating magawa? Sino yung mapapanagot? Ano ho yung mga reforma na dapat ho talagang gawin?
Si Abelardo Calalo po, Congressman Ridon, ipapatawag niyo po siya?
O pagka nakapagpiyansa siya, papatawag ho yan.
Mhm.
Pagpapaliwanagin ho natin kung ano po yung nangyari dyan.
At tatanungin nyo directly, sino nasa likod mo na nagtangka manuhol kay Congressman Leviste?
Tama po yun. Kasi siyempre may mga observations, particularly I think si Senator Lacson na parang tauhan lang naman siya eh.
Mhm.
Dito sa panonood. Kasi saan naman makukuha ng pera yung district engineer para manuhulo ng magkano, may butal pa eh.
Mhm. Oo.
Parang 3 point something million ho.
3.1 million yung cash.
Oo. Hindi ko alam kung anong nangyari doon, bakit may butal pa.
Mhm.
Pero ayun na nga, parang ahente lang siya siguro ng kontratista ng lugar na yun.
Mhm.
So, tignan ho natin yung mga particular pong detalye dyan.
Okay.
Okay.
Kailan po nakakasa, sorry Joel, kailan po nakakasa yung inyong investigasyon ng TRICOM sa House of Representatives?
Sige, go ahead. Go ahead.
Well, hopefully ho, within the next 2 weeks po, maikasa na po natin yan.
Mhm.
So, baka mag-organization na lang po, then tuloy na po yung hearings.
Okay, sino po ang nasa unang-unang listahan ninyo na ipapatawag, Congressman?
Malinaw na ho yung listahan natin. Lahat po ng kontratistang nabanggit, yung 15 contractors, kasama na ho dyan.
Mm.
Yung po nga Sims Construction Trading, yung pong nag-ghost project po na binabanggit po ng Pangulo ng Pilipinas.
Mm.
At syempre, yung buong leadership at kawanihan po ng DPWH, no? District engineers, tsaka mga regional directors, kasama ho sila dyan. Particularly ho, si Henry Alcantara, yung pinangalanan po na district engineer po na involved sa mga ghost projects.
Sa Bulacan.
Opo.
Okay, si Mayor Magalong ng Baguio, sabi po niya handa siyang humarap sa investigasyon, magbigay ng kailangang impormasyon. Siya po ba iimbitahan niyo rin po?
Maimbitahan po si General Mayor Magalong, no? Pero very important po yung dalawang bagay.
Mm. Opo.
Una, kailangan niya po i-disclose yung list of 67 congressmen na sinasabi niya pong kontratista, at saka yung listahan po niya ng mga kongresista na tumatanggap daw po ng 30% to 40% kickbacks.
Mm. Mm.
Kasi very important kasi grave allegation po yun eh.
Correct, opo.
Laban po sa mga miyembro po ng Kongreso. Ibig sabihin, hindi siya pwede magpapapaliwanag doon nang hindi niya ho binabanggit yung listahan po na yun.
Mm. Mm. Okay, so kailangan maging ready siya doon. Pero kung halimbawa po hilingin ni may Mayor Magalong, ready akong banggitin lahat ng alam ko. Pero executive session, papayag po kayo?
And hindi ho, wala akong executive session. Hindi naman ho ito state secrets, hindi ho ito national security.
Mm. Okay.
So kailangan hong in full public view, mabanggit po lahat po ng mga impormasyon.
Mm. Mm. Okay.
O diyan kasi pagka nag-executive session din sila, Weng, baka mabahira ng ano, 'di ba? Yung kawalan tiwala yung ano, yung investigasyon kasi baka maging old boys club na naman, parang ganon.
Nang duda. Nang duda. Mm. Mm.
Ito lang, Kong, tutuntunin din ba?
Totoo yan.
Kasi sinasabi nga po ang district engineers, Weng, ay nire-recommenda lang naman ng mga congressman eh, di ba?
Mm.
Ng mga mambabatas eh.
Oo, yun daw, yun information, correct.
Yan ang information eh, nire-recommenda.
Oo.
Tutuntunin ba sino nagrekomenda sa bawat district engineers na patatawag po ninyo at meron pong kaugnayan sa mga substandard o mga ghost projects na yan?
Pwede ho abutin yun kasi kung yan ho yung allegation na ang naglalagay ho dyan eh either congressman o pag regional director, baka senador, hindi ho ba? Pwede ho abutin yan kasi siyempre ang kakanta naman ho dyan kung sino ho yung naglagay eh.
Mm. Mm.
Sino ho yung nag-appoint sa kanila bilang district engineer o yung district engineer mismo.
Mm.
Halimbawa, kung talagang nadidiin na ho siya, ang sasabihin niya ho ron eh, hindi, linagay ho ako ni Cong, linagay ho ako ni Sen. Di ba?
Mhm.
O, so makikita ho natin yan in the course of the investigation. So bukas ho tayo lahat
Mm.
Good.
sa lahat ho ng eventualities, no?
O, pati yung rekomendasyon na buwagin na yung posisyon ng district engineer kasi nga yan ang namamagitan sa corruption.
Nito pong pwede pong abutin.
Parang bridge ba ng corruption?
Hindi, ang ano nga yun, dahil nga sa nangyari diyan kay Kalalo, aba eh, sila ay bagman.
Mm. Yun nga. Oo, totoo yan, totoo yan.
Bagman ang dating, ano ha? Okay, ito lang, Weng, kasi meron mga ilang mga panukala na pag-uusapan lang naman sa barberia, no?
Mm. Mm. Oh.
<laughs> Sa barberia, sa barbershop, ano ha?
<laughs>
Kung ang allegation kasi, Weng, 20% ng budget ng isang proyekto napupunta sa mambabatas.
Mm. Mm. Mm.
Oh, 'di ba? 'Yun ang ano, 'yun ang bintang, 'di ba, Congressman? 20, 25%. Eh may mga panukala rito.
Yes, oo.
Magkano ba ang budget po ng DPWH for this year sa NEP, sa ilalim ng NEP? Ewan ko kung nakita nyo na, Congressman Ridon.
Malaki ho ngayon. So I think aabot ata ng trillion yung pong pondo.
Diyos ko, trillion, pondo.
Oh.
Eh, pwede bang bawasan na natin ng 20% kaya yon?
Magsi-search ako.
Ano tingin nyo?
Dahil?
Eh, kasi napupunta lang naman sa... Weng, di ba?
<laughs> Baka yung matira, bawasan pa ulit ng 20%, wala nang matitira sa DPWH.
Yun ang... Hindi, ano lang, gawin natin yung ano, yung Babe Singson formula dyan, di ba?
Oo, yung
Alam na natin kung magkano yung halaga ng isang proyekto, may cap tayo. Ganun lang kasimple yun.
Oo. Mm-hmm.
So pwede na siguro ano, bawasan ng 20%, Kong. Total, pinag-uusapan nyo na rin lang yung budget po ng DPWH at ng iba pang mga departamento ng gobyerno dyan.
Oh, pero kung yung logic ho natin may 20% tong cut, edi pagka binawasan mo ng 20%, di babawasan pa rin ng 20% yun.
Yun ang sabi ko sa'yo.
<laughs> Hindi nga, kaya nga sinasabi natin yung Rogelio Singson formula na nilalagyan natin ng cap yung bawat proyekto para hindi ma-overprice, Weng.
<laughs> Kasi naka-mark up na yung 20% eh. Mm.
Di ba? Ganun lang kasimple yun eh.
Mm. Mm-hmm.
Ewan ko kung ano lang naman to, parang out of the blue na recommendation na <laughs> Congressman.
<laughs> Pero ito lang, alam ko na medyo maaga pa ito, Representative Ridon, pero meron na ba kayo naiisip na sa dulo ng investigasyon ninyo na pwedeng ipursu na rekomendasyon ng inyong TRICOM, lalo ng Public Accounts Committee? Parang ano ba, yung may naglalaro na na ito yung magiging direksyon ng komite na para magkaroon ng sweeping o kaya naman ay major reform sa pag-aalat ng budget sa DPWH. Higit sa lahat, yung paglalagay natin ng mga proyekto, hindi lang flood control, lahat ng infra Flood control pa lang po ang pinag-uusapan natin, pero maraming klase ng infrastructure projects ang hawak po ng DPWH na yun hindi pa natin nasisilip, Congressman Ridon.
Well, una, kailangan natin muna maglinaw dun sa baka tumimo sa utak ho ng tao yung 20%, no?
Oo.
Kailangan hong patunayan ni General Magalong, ni Senator Lacson, yung 20% po. Kasi very specific yung binabanggit nila, yung 20 to 25% daw napupunta sa Committee on Appropriations.
Mm.
Hindi ko alam kung saan ho nanggaling na figure po yun. No? So yun, kailangan nilang linawin yun. Pero ano yung reforma na binabanggit na ho natin?
Mm.
Very important ho yung tinatawag na, galing ito mismo dun sa mga Design Engineers Association, na, yung gumagawa ho ng mga plano.
Mm.
Opo.
Dapat ho yung merong tinatawag na private sector inspections sa mga proyekto. Kasi ngayon, from beginning to the end, DPWH po yung gumagawa ng disenyo.
Okay. Mm.
DPWH yung nag-i-inspect. DPWH din ho yung nagsasabi sa dulo na, ay okay na to, naitayo na, ang ganda ng proyekto.
Mhm.
Hindi ba? Ibig sabihin, sila ho yung, kumbaga, kung may sindikato dyan, eh, kopo na ho nila yung mula umpisa hanggang dulo.
Mhm.
Pero,
Sinasabi nyo third party. Parang gano'n, no? Third party inspectors.
pagka may, actually, ang sinasabi sa ibang bansa daw po, parang bago daw makapag-bill yung pong mga kontratista, yung pong third-party private sector engineers, yung talaga nag-inspect. So halimbawa, bago ho isa, di ba, ang isa sa mga reklamo ng mga tao, pagka daw ho bumagyo, nakikita nila yung dike, parang walang laman, ampaw daw, no?
Yes, opo.
Pero ang totoo, bago ho talaga isara yan in the middle of the project, parang kailangan ho may nag-inspect kung tama ba yung laman ng bakal, tama ba yung laman ng loob, bago ho talaga tapalan po ng konkreto yun eh.
Mm.
So dapat private sector yun. Dapat hindi ho iasa sa DPWH lang ho. Kasi nga, kung compromise na ho yung DPWH, eh talagang gagawin, iaampaw lang ho talaga nila yan.
Eh, totoo yun. Kasi Joel and Representative Ridon, nakausap namin si Secretary Bonoan. Ang kanyang confirmation, halimbawa, district engineer, natapos may proyekto. Pag natapos yung project, magsasubmit siya ng accomplishment report sa DPWH Central Office. Walang bumababa para i-confirm yung report ng district engineer kung tama o hindi. Kung talaga may proyekto, kung tama specifications ng project, wala daw pong ganon, Representative Ridon. So doon pa lang, ang laki na ng mali, hindi ba?
Kaya nga.
Oh.
Hindi. So, ang totoo po, leadership question na ho yun. Di ba?
Correct. Oo.
Kumbaga, hindi na natin pwedeng sabihin ngayon na DE lang ho yung may problema. Kasi siyempre, kung at the level of the central office, wala man lang bumaba, tinanggap niya lang yung papel.
Mm-mm. Yes.
Baka meron ho talagang totoong pananagutan si Secretary Bonoan doon, di ba?
Mm-hmm.
Kasi leadership yun eh.
Totoo yan.
Kumbaga, check ho yun dapat ng agency sa mga tao niya sa baba. Di ba?
Command responsibility.
Kayo ba'y ano, kapareho doon sa panawagan na dapat ay nagbibitiw na si Secretary Bonoan?
Tingnan pa ho natin. Ang totoo, ang Pangulo ng Pilipinas ho yung, depende ho, sabi ng Pangulo dati, disappointed siya, ngayon galit na siya. Pero pagka ho makita ho yung link ho talaga ng failure of leadership, dapat yung Pangulo na ho ng Pilipinas yung magpasya dyan kung ano hong gagawin po niya.
Okay.
Okay, paano po kung may miyembro ng TRICOM, tatlong committee yung Joel, maraming mga member na congressman yon, na mabanggit sa gitna ng investigasyon na involved dito sa issue ng mga flood control projects na ito? Sila ba'y kailangan mag-inhibit, Congressman Ridon, or ano magiging sistema ng Kamara doon?
Una, pagpapaliwanagin, no? Pangalawa, dapat mag-inhibit sila kung talagang grave ho yung allegation sa kanila. Kasi hindi naman pwedeng sumasali ka dyan sa diskusyon tapos ikaw yung tinuturo ho na sangkot ho dyan. Ano? Kung ano man ho yung level po ng pagkakasangkot nila. Dapat ho nga, hindi, huwag na ho sila mag-participate, no? Doon po sa proceedings.
Okay.
I think as we go along naman, makikita ho natin yan.
Pwede ba silang ma-ethics committee pag ganon?
Pwede rin hong mangyari yon. Pero siyempre, I'm sure kailangan may talaga actual na mga kaso na hong nangyari bago ho talaga sila maisalang po roon.
Opo, at may... Okay. Ano po ang directive sa inyo ni Speaker Romualdez sa gitna ng lahat ng ito na nababanggit ang mga kongresista, tapos magkakaroon kayo ng investigasyon?
Well, ang totoo naman ho, pinatupad at inapprove, no, ng plenaryo po ito. No? So, ibig sabihin, with the full backing of the House leadership po, ito pong pagtutuloy po ng investigasyon po. Actually, gusto ko i-break dito po sa inyo pong programa.
Yes po.
Opo.
Yung pong ilang mga napuntahan po ng Pangulo ng Pilipinas. Kasi binabanggit lagi yung mga may cut ho yung congressman, yung senador, hindi ba? Pero gusto ko i-break sa programa po ninyo na marami doon sa mga pinuntahan po ng mga lugar po ng Pangulo ng Pilipinas, hindi po yan congressional insertions. Ang mga ito po ay NEP-originated projects. Ibig sabihin, it is an executive proposal.
Ah, okay.
So kumbaga, mahirap po nating sabihin na ito po ay pinakialaman ng kongresista, pinakialaman po ng senador.
Yes.
Ito po, yung halimbawa, yung pong mga nasa Bulacan na mga proyekto, yung pong mga nasa Baguio na rock shed, yan po ay NEP-originated projects.
Yes. Opo.
Nakita ko na ho yung mga dokumento kahapon, inupuan ko.
Wala kayong nakitang singit dun sa mga binisita ni Presidente?
Wala ho eh, yung nasa Bulacan.
Wala.
Yung mga, maraming mga Bulacan project ho na pinuntahan ho niya, hindi ho ba?
Opo.
Yung mga sinasabi niya na talagang ginost, particularly ho, itong ginost na proyekto na sinasabi.
Oo.
It is a NEP-originated project.
Okay.
Pati po yung ano, yung manipis, yung substandard na dike.
Oo, yung sinasabi niya na yung tinuturo niya ho yung taga-Pasig na kontratista, no?
Nadudurog. Yes. Ah.
Nadudurog.
Oo.
It is a NEP-originated project.
Okay. Ibig sabihin, hindi po in-insert o pinopose ng sino mang mambabatas. Oo.
Oo, so linawin natin yan, yung binabanggit niyo, yung sinasabi ng Pangulo ng Pilipinas, yung St.
Oo.
Timothy Project sa Bulacan, yung pong Sims Construction Project na Ghost Project, yung pong Rock Shed Project sa Benguet.
Yes.
Naku.
All of these things are NEP originated projects.
So lahat ito gawa ng DPWH, walang private contractor dito. May contractor man, pero hindi initiated ng kongresista.
Oo, ibig sabihin, doon sa proposal, na I think yung sa Baguio 2022, pati yung St.
Alright. Apo.
Timothy 2022, 2023, tapos ito pong sa Sims Construction 2025. Nakita ko ho yung mismong line item. It was in the NEP, it was carried over into the GAA, and then it was implemented.
Alright.
Nako, with that information, Congressman, eh, mukhang mas malaking pananagutan ni Secretary Bonoan.
Very telling yun. <laughs> Ng kanyang mga
Di ba?
Hindi, pero ang ibig sabihin,
tauhan at ng DPWH.
Oo.
ang sinasabi, ang very clear in all of these things, particularly yung Ghost Project, meron po talagang sindikato in that district, in that district engineering office,
Oo.
Yes, oo.
First District Engineering Office of Bulacan.
Okay. Kong, salamat sa oras ha. Mag-ingat ka. Thank you.
Sir, thank you. Good luck po.
Maraming salamat. Magandang umaga.
Good morning, sir.
The Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon, Chairperson ng House Committee on Public Accounts, mga kapuso. Sa